So mga kumarites, ang lakas ng ulan sa labas. Gumamit tayo ng filter. Ang itsura ko pag walang filter. Oh. Pero dumating pa din yung parcel natin na in-order ko nung isang araw. Kasi wala na akong pantulog. Hindi makatuyo. <laughs> So nakita ko lang to dahil kaka-scroll sa TikTok. Nabudol na naman. Nabudol na naman ang pantulog. Pinatingin ko to sa asawa ko. Sabi ko, kung maganda, kung bagay ba sa akin. Sabi niya, eh, paano mo malalaman kung hindi mo bibilhin? Oh. Nakita ko lang to kay Miss Dani Barretto. Ang ganda. Kulay gray tsaka yung kulay pink ang binili ko. Ang cute. Ang ganda. Tingnan natin kung kasya sa akin. Kasi itong in-order ko ay two X L. Ay, ang ganda ng ko, anong tela, cotton. Yan, ang ganda. May parackles pa dito sa gilid. Tapos ang kagandahan kasi doon sa ano niya, sa damit niya ay nakapadded na siya, oh. Nakaano siya, nakatahi na dito sa may ano. Ay, sukatin natin kung maganda. Hala, mga kumartes, nakaka-sexy siya. Ah, ang ganda. two X L yung in-order ko ha, mga kumartes, kasi nga malaki ako. Tingnan niyo siya kung gaano kaganda. Hala. Bali yung ano niya, yung ganito niya may foam na, kahit di na kayo mag-ano. Malaki pa yung braso ko, as you can see, hindi pa tayo masyadong payat. Tapos yung ano niya, luag pa. Ang ganda, ang lambot sa balat ng ano, ng mismong panjama. Ang sexy! Pag maliit na yung braso ko, makikita nyo sa video na to pag maliit na. Kahit di na kayo magsuot ng bra. Ang ganda. Isukat natin yung isa. Yung isa kulay gray. Bale, itong isa, mga kumartes, kulay gray siya. Sukat natin. So, yan. Ito yung isa. Ang ganda! Tama lang sa akin yung ano, yung pants at saka yung damit. Malalaki lang yung braso natin. Pero carry bells. Kahit di na kayo mag-bra kasi may padded na siya sa loob. Ang cute! Sayang, dapat pala in-order ko na yung isang kulay pa. So kung gusto niyo ito, ilalagay ko to sa yellow basket. Kung gusto niyo din itong pantulog na to. Sexy!